Iyong pangaralan upang aming matutunan ang salitang bumubuhay. Isang mapagpalang araw po muli sa inyong mga kapatid. Tayo po ngayon ay nasa ika-25 linggo sa Karaniwang Panahon. Mga pagbasa at pagninilay at munting kaalaman sa ating mga pagbasa. At nawa ito po ay makatulong sa bawat isa sa atin. Muli po, hinihiling ko po sa inyo, sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakisubscribe na rin po ang ating channel upang sa ganon, sa mga i-upload po natin ay inyo pong makita at mapakinggan muli at pakishare na rin po. Unang pagbasa.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Hanapin ang Panginoon, samantalang siya'y inyong makikita. Siya ang tawagin habang malapit pa. Ang mga gawain ng taong masama'y dapat nang talikdan, at ang mga liko'y dapat magbago na ng maling isipan. Sila'y manunumbalik, lumapit sa Panginoon upang kahabagan, at mula sa Diyos matatamo nila ang kapatawaran. Ang wika ng Panginoon: Ang aking isipay di ninyo isipan, at magkaiba ang ating daan. Kung paanong ang langit higit na mataas, mataas sa lupa, ang daat isip ko'y hindi maaabot ng inyong akala. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
D'yos ay tapat at totoo sa dumadalanging tao. Aking pupurihi't pasasalamatan ang Diyos araw-araw. Di ako titigil ng pasasalamat magpakailanman. Dakila ang Poon at karapat-dapat na siya'y purihin. Ang kadakilaan niya ay mahirap nating unawain. Diyos ay tapat at totoo sa dumadalanging tao. Ang Panginoong Diyos ay puspos ng pag-ibig at lipos ng habag. Banayad magalit, ang pag-ibig niya ay hindi kumukupas. Siya ay mabuti at kahit kanino'y hindi nagtatangi. Sa kanyang nilikha, ang pagtingin niya ay mamamalagi. Diyos ay tapat at totoo sa dumadalanging tao.
Matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa. Kahit anong gawin ay kalakip doon ang habag at awa. Siya ay nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao. Sa sino mang taong pagtawag sa kanya'y tapat at totoo. Diyos ay tapat at totoo sa dumadalanging tao. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga kapatid, ang aking pinakananais ay sa mabuhay o sa mamatay, mabigyan ko ng karangalan si Kristo. Sapagkat para sa akin, si Kristo ang buhay at dahil dito'y pakinabang ang kamatayan. Ngunit kung sa pananatili kong buhay ay makagagawa ako ng mabubuting bagay, hindi ko malaman ngayon kung alin ang aking pipiliin sa dalawang hangarin. Ang ibig ko'y pumanaw na sa buhay na ito upang makapiling ni Kristo. Yamang ito ang lalong mabuti para sa akin. Sa kabilang dako, kung mananatili akong buhay, ay makabubuti naman sa inyo. Kaya nga mga kapatid, pagsikapan ninyong mamuhay ayon sa mabuting balita tungkol kay Kristo. Ang Salita ng Diyos. Aleluya, Aleluya! Kami iyong pangaralan upang aming matutuhan ang salitang bumubuhay. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Ang kaharian ng langit ay maitutulad sa isang taong lumabas ng maagang-maaga upang kumuha ng manggagawa para sa kanyang ubasan.
For the kingdom of heaven is like a landowner who went out early in the morning to hire men to work in his vineyard.
Nang magkasundo na sila sa upa na isang salaping pilak sa maghapon, ang mga manggagawa ay pinapunta niya sa kanyang ubasan.
He agreed to pay them a denarius for the day and sent them to his vineyard. About the third hour, he went out and saw others standing in the marketplace doing nothing.
Lumabas siyang muli ng mag-aalas 9 ng umaga at nakakita siya ng iba pang tatayo-tayo lamang sa palengke.
He told them, You also go and work in my vineyard, and I will pay you whatever is right."
Sinabi niya sa kanila, "Pumunta rin kayo at magtrabaho sa aking ubasan at bibigyan ko kayo ng karampatang upa."
So they went. He went out again about the sixth hour and the ninth hour and did the same thing.
At pumunta nga sila. Lumabas na naman siya na mag-aalas 12 ng tanghali at nang mag-aalas 3 ng hapon, at ganoon din ang ginawa niya.
Nang mag-aalas 5 na ng hapon, siya'y lumabas muli at nakakita pa ng mga ibang wala ring ginagawa.
About the 11th hour, he went out and found still others standing around.
Sinabi niya sa kanila, "Bakit tatayo-tayo lang kayo dito sa buong maghapon?"
He asked them, "Why have you been standing here all day long doing nothing?" Because no one has hired us.
"Wala po kasing magbigay sa amin ng trabaho," sagot nila.
They answered. He said to them, You also go and work in my vineyard.
Kaya't sinabi niya, "Kung gayon, pumunta rin kayo sa aking ubasan." Nang gumagabi na, sinabi ng may-ari ng ubasan sa kanyang katiwala, "Tawagin mo na ang mga manggagawa at bayaran mo sila magmula sa huli hanggang sa unang nagtrabaho."
When evening came, the owner of the vineyard said to his foreman, "Call the workers and pay them their wages, beginning with the last ones hired and going on to the first."
Ang mga nagsimula ng mag-aalas 5 ng hapon ay tumanggap ng tig-iisang salaping pilak.
The workers who were hired about the 11th hour came and each received a denarius.
Nang lumapit ang mga nauna, inakala nilang tatanggap sila ng higit doon.
So when those came who were hired first, they expected to receive more.
Ngunit ang bawat isa'y binayaran din ng tig-iisang salaping pilak.
But each one of them also received a denarius.
Nang magkagayoy, nagreklamo sila sa may-ari ng ubasan.
When they received it, they began to grumble against the landowner.
Sinabi nila, "Isang oras lamang nagtrabaho ang mga ito na huling dumating.
These men you hired must work only 1 hour, they said. And you have made them equal to us who have borne the burden of work and the heat of the day.
Samantalang maghapon kaming nagtrabaho at nagtiis sa nakakapasong init ng araw. Bakit naman pinagpare-pareho ninyo ang aming upa?"
But he answered one of them, "Friend, I'm not being unfair to you.
Sumagot ang may-ari ng ubasan sa isa sa kanila, "Kaibigan, hindi kita dinadaya.
Didn't you agree to work for a denarius?
Hindi ba't pumayag ka sa isang salaping pilak?
Take your pay and go.
Kunin mo ang para sa iyo at umalis ka na. Ano sa iyo kung ibig kong bayaran ang nahuli ng tulad ng ibinayad ko sa iyo?
I want to give the man who was hired last the same as I gave you.
Wala ba akong karapatang gawin sa ari-arian ko ang aking maibigan?
Don't I have the right to do what I want with my own money?
Kayo ba'y naiinggit dahil ako'y nagmamagandang loob sa iba?"
Are you envious because I am generous?"
At sinabi ni Jesus,
Ang nahuhuli ay mauuna at ang nauuna ay mahuhuli.
So the last will be first, and the first will be last.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pagninilay. Ang Diyos ay tapat sa kanyang mga kalooban. Sa ating Ebanghelyo, inihambing ni Jesus ang kaharian ng langit sa isa talinghagang isinulat ni Apostol San Mateo sa kanyang aklat. Nais kong bigyang pansin ang tatlong punto ng talinghaga. Una ay ang pagsisikap. Sa pamamagitan ng talinghagang ito, natutunan natin ang pagsisikap at pagmamatiyaga sa ubasan ng Diyos. Ang buong sangkatauhan, kahit bilang mga Kristiyano, tayo dapat magtrabaho para maanihin natin ang isang mabungang prutas, hindi lamang sa hanap buhay ng isang tao, kundi pati rin sa paglilingkod at pagmamahal ng isa sa kanyang mga kapwa. Ikalawa ay ang katapatan. Minsan sa ating buhay, tinatanong natin kung bakit kaunti lamang ang ating tinatanggap pagkatapos ng lahat ng kasipagan at katiyagaan ginawa natin. Ngunit ang tanong, ngayon, mali ba ang Diyos? Hindi ba sapat ang kanyang mga binigay na biyaya sa atin?
Dapat sa ating buhay, huwag tayong magalit o mainis kung maliit lang ang ating tinatanggap, sapagkat ang Panginoon ay hindi tinitingnan ang kahalagahan ng kapalaran, kundi ang kapalaran ng puso ng bawat isa. Kahit maliit man o malaki ang ibinigay niya sa atin, dapat tanggapin na lang natin ito dahil ang importante ay matapat tayo sa Kanya, gaya ng Kanyang katapatan sa ating lahat. Sa ikatlo at huli ng pagiging bukas palad, dapat matuto tayo magbigay at magbahagi ng ating mga biyaya. Sa ikatlo at huli ay ang pagiging bukas palad. Dapat matuto tayong magbigay at magbahagi ng ating mga biyaya, katulad ng ginawa ng Panginoon Diyos sa atin. Kaya nga, sabi ng simulang linya ng isang panalangin ni San Ignacio ng Loyola, Panginoon, turuan mo ako maging bukas palad. Sa ating paglalakbay sa daang ito, naway matuto tayo magsumikap, maging matapat at maging bukas palad para sa pagsasagana ng bunga ng prutas sa ubasan ng Diyos, ang kaharian ng Diyos. Ang aral na makita natin dito ay ang magandang kalooban ng Diyos Ama na bigyan tayo ng pagkakataon para mabuhay. Kaya't ang kagandahan ng loob ng Diyos ay ating tingnan sapagkat ang lahat ay binigyan ng pagkakataon. Subalit ilan sa atin ay hindi nagmamalasakit sa kagandahan loob ng Diyos na magpasalamat sa kalooban ng bigay ng Diyos sa atin at sa iba. Hindi dapat natin ikumpara na ang ating ginagawa ay higit na ipagmalaki at ipagyabang. Dahil marami tayo na nagawa at sila ay kaunti lamang. Nais ng talinghagan dapat ipagpasalamat ang lahat at huwag nating tingnan at ikumpara ang ginagawa ng iba sa halip magpasalamat at magpakumbaba. Nawa mga kapatid, ang pagbasa at pagninilay sa araw na ito, sa linggong ito, ay makatulong sa ating pang-araw-araw na buhay. Nawa'y ingatan tayo ng ating Panginoon at matuto tayong tumanggap na kung ano ang ipinagkaloob sa atin. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Muli po, hinihiling ko po sana sa inyo na i-share po natin ang video ito para sa ating mga kapatid, lalo't higit ang mga hindi nakakarating sa simbahan. Maraming salamat po at patnubayan tayo ng Panginoon Diyos. Amen.